Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng unang yugto ng Salaknib twenty twenty-four kung saan isinasagawa ang Joint Military Exercise at pagpapalitan ng kaalaman o Subject Matter Expert Exchange ng Philippine Army at United States Army Pacific. Kalahok sa Joint Philippine-United States Combined Exercise ang nasa isang libong sundalo mula sa fifth at seventh Infantry Division ng Philippine Army at isang libong pitong daang sundalo naman mula sa twenty-fifth Infantry Division ng U S A R P A C. Dito sa Special Operations Command sa Fort Magsaysay, Palayan City, ginaganap ang S M E E ukol sa mga kasanayang Special Forces gaya ng Air Assault, Sniping at Night Fighting para sa pagpapatuloy na Philippine-United States Salaknib twenty twenty-four. Binigyang diin ng Designated Observer Controller, Trainer ng first Scout Ranger Regiment na si Captain Erwin Romo na mahusay na nagagampanan ng dalawang panig ang ugnayan at palitan ng kasanayang militar sa kabila ng mga hamon gaya ng language at cultural barriers at resource constraint.
Nagkakaroon ng leveling sa bawat unit sa U S counterparts natin tsaka sa Philippine Army natin. Malalaman natin yung limitations and strengths nila. Then pagdating ng, ah, during execution, which is ang alam ko is during balikatan, doon lahat ma-, ma-execute lahat ng S M Es na ginagawa. So pagdating ng time na yon, at least during planning, alam na ng isang unit kung paano i-employ yung isang unit dahil ito lang yung capabilities niya, kung ano yung limitations niya. So mas mabilis yung paggawa ng plano depende sa capability ng isang unit.
Samantala, para sa mga S M E E participant ng Medical Force Health Protection sa Fort Magsaysay Army Station Hospital, malaking ambag sa kanilang ginagawang medical response ang kanilang mga karanasan at kaalaman na mapupulot sa kanilang counterparts.
Counterpart natin ng Tactical Combat Casualty Care para ma-share nila sa amin yung knowledge nila regarding sa pagre-reassess assessment ng mga patient natin, ma'am. In case na mayroon tayong encounter sa field natin, ma'am. Kung paano ito yung gagawin natin, kung paano yung pag, uh, evac or investigate ng mga pasyente sa encounter, ma'am. Marami kaming natutunan dito para ma-enhance namin yung knowledge, yung skill namin, ma-share namin sa ibang kasama namin, and then ma-share din sa ibang unit, ma'am, like sa batalyon natin, mga lalo na yung mga operating troops, kasi mas importante, kailangan, kailangan nila ito, ma'am, para in case nasa operation sila at na-encounter tayo at meron tayong wounded, alam nila yung gagawin nila, ma'am.
Napakahalaga po yung T C three sa ating combat evacuation and casualty management, sa ating mga battle casualties, and sa ating mga humanitarian and disaster response.
Magpapatuloy ang S M E E hanggang sa Abril dalawampu't isa dito sa Fort Magsaysay at sa iba pang mga napiling lugar sa Camp Melchor F. De La Cruz, Gamo Isabela, Training and Doctrine Command, Philippine Army, sa Camp Sevillano S. Aquino, Tarlac at Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City. Kasunod naman nito ang balikatan na malakihang interoperability exercise ng Pilipinas at Estados Unidos. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Arvin Reyes, ang inyong kaugnay.